Muli, nandito na naman tayo sa ating mga ginagawa sa buhay na simpleng-simple lang naman na kung saan si Mister Peps ay magluluto na naman ng ginataang gabi sa sapa. Patuloy-tuloy na nga tayo sa paggigisa. Nilagyan ko muna ng margarin at patuloy na yung rekadong aking nilalagay. Hinimay ko naman yung isda para sa ating ilalahok na. Yun, nilaglag ko na nga yung ibang rekado na. Maglalagay muna tayo ng kaunting kwela para sa ating mga ginagawang simpleng-simple lang naman para hindi tayo mapagod. Hinugasan ko na nga yung laing sa sapa na malinis na tubig talaga. Ayun, nilaglag ko na siya. Hinalo ko na nga ng hinalo. At hindi naniniwala si Mister Peps pag hinalo ay kakat. Purong gata na yung aking nilagay at yung ibang sangkap ay nilagay ko na rin. Tuloy-tuloy lang tayo sa ating mga ginagawang simpleng-simple lang naman. Itong aking ginagawa ay ginagawa to ng karamihang nilalang.
Yung pinakamasarap, nagtututong na siya. At ang lapot na ng gata niya. Lutong taga-Irigaman sana pero taga-Bula si Mister Peps.
Ito'y hindi dapat kainggitan. Ito'y maaaring tularan ni naman kung nais nyo rin lang naman. Kaya sa inyong lahat, shoutout sa inyong lahat.
Ayan! Finished product na siya.
Ano pa nga mang gagawin natin dito kundi lantakan na natin to. Tara na!
Kain na tayo lahat. Ah, parami ka ng kain nito. Sira na naman yung diet nito. Kaya ano bang gagawin natin nito? Tara, kain na tayo lahat. Napakasarap talaga at napakalinamnam pa.
Para di mainit.
Ayan.
Hindi ako nakansel eh.
Muli maraming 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 salamat nga pala sa mga viewers natin dyan at mga subscriber natin dyan na hindi kayo nagsasawa sa aking video sa inyong mga panonood. Na walang pumilit kanina naman sa inyo. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Pagpalain sana tayo ng buong Maykapal sa ating mga ginagawa at magagawa pa sa buhay. Bye bye. Ingat po tayo lahat. Kain na tayong lahat. Anong masasabi mo sa lasa?
Masarap! Walang katulad.